Hello po mga kaibigan, panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo ngayon. Ano? Pagpasensyahan nyo na po, ngayon lang ako nakapag-vlog uli. Ah, ngayon po ay December twenty-four, two thousand twenty-three. Ah, ah, lahat po ng nasa Pinas, binabati ko po ng advance Merry Christmas sa inyong lahat. At uh, yung mga kamag-anak ko dyan, at uh, mga kapamilya ko, mga anak ko, mga kaibigan ko. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. At uh, ngayon po, kung uh, kayo po ay uh, mga abala dyan ngayon sa Pinas sa paghahanda ng uh, mga handaan ngayong Pasko, eh kami pong mga O F W ngayong December uh, twenty-four o twenty-five ay abala naman sa pagtatrabaho. Ayan. At uh, ngayon po, uh, for today's vlog, uh, tayo po ay uh, may gagawin. Kasi po, uh, ito pong kasing tayo po inautusan ng amo namin. Ano, ito po, to, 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 to. Ito, ito, ito mga gilid-gilid na to. Kasi po, ito po dati, hindi po yung buka. Ngayon po, eh, palibasa, eh, laging nalilinis. Eh, sige po, na, na ano ng tubig, eh, bumubuka. Kaya po, ating uh, gagawin, ano. At uh, sige po, update nyo lang po kayo mamaya pagka po tayo nag-umpisa na. Okay, update, update lang po. Ito yun po mga kamakdani at uh, tayo po ay mag-umpisa na. Ang gagawin po natin, dito po tayo mag-umpisa. Yan, ayan, ayan. Paikot, pag ganon, hanggang sa makaikot. Ayan. Hanggang doon, hanggang doon. Hanggang doon sa, makaabot to sa dulo doon, sa may likod doon. Yan, paikot, pag ganyan. Ito po ang gagawin natin ngayon. Okay? Umpisahan po natin. Tara, let's go. Di ko po alam mga kamakdani kung bakit ito bumubuka, no? Siguro po, uh, sa ano din po, sa paggawa siguro. Kaya ganun. Hmm? At uh, mamaya po pagkatapos natin ito, kung po nakita yung mga bitak-bitak niya sa flooring, ayan, ayan. Mga bitak-bitak na yan. Yan. Yan, mga bitak-bitak. Yan, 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 yan. Lalagyan po natin yan. Ang, ang ating pong ilalagay dyan ay yung kulay gray na pamisik. Ayan. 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 Mamaya po yan, pagkatapos natin. Ito sa mga gilid-gilid. Okay? At tara, let's go. Mahaba po yan, oh.
At uh, kanina po eh, tayo katatapos lang natin maglinis ng sasakyan, eh, tayo po eh medyo nautusan ng ating amo na medyo tuloy pisika natin. Oh, pala yan. Hmm, natitiyo pala siya. Parang ano pala mga kamakdani, parang gatas. Hmm. Parang gatas siya. Ayan oh. Para siyang ano, pintura. Tulo eh. Ayan mga kamakdani oh. Kailangan sa loob. Hmm. Hmm. Bumubuka siya mga kamakdani oh. Hmm. Para siyang gatas. Mga kamakdani na bumubula. Siguro yung mga singit-singit, yun ang kany doon papasok mga kamakdani. Hmm. Diba? Marayra ito, ating pipisikan na ito. Kaya kailangan eh. Hmm. Ayan oh. Ito yung mga kamakdani. Yung buong paikot na yan, ayan, hanggang doon. Yan. Yun po yung ating lalagyan. Ayan, oh. Hmm. Hindi po pwedeng ano, malayo ang pisik nyo. Kasi pagka malayo, matatapon. Hmm, tingnan nyo. Tingnan nyo yung unang pisik ko. Natapon. Palibasa, malayo ang distansya, natapon siya. Kailangan malapit. Kasi pag di, pag kaya hindi ho yan ano, sinaraduhan, lalong lalaki ang buka niyan. Kaya pinasaraduhan sa, sa atin, ano. Tsaka isa po, baka po pagka pinabayaan ganito, awang, eh, baka sa katagalan, lalong lumaki ang buka, no? Kaya ating uh, pinagawa sa atin, ano. O sige, update update lang po pagka tayo po ay uh, medyo i-update ko lang po kayo mamaya pagka medyo tayo ay nasa kalagitnaan na, okay? Abang-abang lang po. Lahat po yan, yan, ibong ikot na yan. Ayan.
Okay? Yung pong lahat naman ng mga ano lang, buka mga kamakdani. Yun lang po ating pipiskan, okay? Stay put lang kayo dyan, abang-abang lang po. At ayun po mga kamakdani, at uh, tayo po ay uh, nakatapos na dito, ano? Sa paikot na ito, ayan. Hindi ko po yan na, uh, ano lang po kasi yan. Dalawa lang, pero yung dalawang po yan, pagkakasyahin ko yan. Ayan. Ngayon naman, oh. Yan. Hanggang dyan. Yan. Napaikutan na natin yan. Yung mga may guhit-guhit na yan. Yun. Hanggang dyan. Yan. Hanggang dito po. Yan. Yan. Hanggang dyan. Yun. Diyan po tayo natapos. Ayun. Kita-kita yung mga puting mga parang naka ano na yun. Dikit na yun. Yun po yun. At uh, ngayon po ay uh, tayo naman po ay mag-umpisa, mag-umpisa na dito. Yan. Paikot dyan. Paikot. Yun. Hanggang doon. Yan. Hanggang doon sa gawi doon. Tatapos na ito. Konting ano lang po mga kamakdani. Konting uh, oras na lang siguro. Siguro mga ano lang siguro to. Mga kalahating oras. Okay. At uh, sige po, update update lang po. At, uh, yung aircon ay umandar na naman. At uh, maingay. At uh, sige po, stay put lang kayo dyan. At ako po ibabalik maya maya. At tayo po mga kamakdani, at uh, tayo po ay nagbabalik. Yung pong gawi doon, okay na, tapos na. Tapos na natin paikot na to. Yung kaninang inumpisa natin. Yan. Ngayon ay ito rin po ay tapos na. Yan, yung paikot na to. Yan. At tinuturo, tinutumbo ko po yan, yung, yung mga gilid-gilid na yan. Ayan. Tapos na rin po natin. Hanggang doon sa kabila. Ayan, paikot. Hanggang dito sa may aircon. Hanggang doon. Ayan. Ayan, ayan. Ayan, hanggang doon. Ayan. Buong, buong paikot na to ay uh, tapos na po natin. Dito po tayo nahinto mga kamakdani kasi po medyo naubusan tayo. Eh, pabibili pa natin yung amo natin na isa. Ayan. Hanggang dyan na lang po. Ayan. Yan na lang po yung ating uh, papaikutan. Yan. Yun. Okay, hanggang doon na lang po. At uh, i-update ko na po kayo mamaya. Pagka po tayo eh, tutuloy natin yan. Okay. Mga ano na po siguro ang haba nito. Mga nasa siguro mga twenty feet siguro. Pagmula doon hanggang dito. Yan.
Doon, sa may puti na yan, hanggang dito. Hanggang dito, magmula hanggang doon sa dulo. Mga twenty feet na lang siguro. At sige po, update, update lang po. At uh, i-update ko lang po kay mamaya pagka po nakabili pa tayo ng isang uh, pang pisik dito, no? Update, update lang po. Okay, stay put lang kayo dyan. At ako po ay magbabalik. Mamaya konti. At ayun po mga kamakdani. At uh, uh, katatapos lang po natin na gawin yung gawain doon sa labas na, no, na pinakita ko sa inyo. Pasensya na po, yung pong kulang ay eh, hindi ko na naipakita sa inyo kasi uh, tayo ay na-busy. Merong uh, inutos na bago sa atin na uh, gawin. Okay? At yun po, uh, natapos na po natin yung uh, ginagawa natin sa labas kanina, yung ating didikitan, ano. At uh, yung, yung susunod po na ibablog ko sa inyo, yun lamang pong flooring. Kasi po yung pong flooring na yun ay medyo meron po tayo nakikita na pitak-pitak, eh yun po yung atin na next vlog. Hindi ko lang po alam kung ano ko gagawin niya, kung anong araw po o susunod na linggo o susunod na araw o susunod pa. At uh, ayun po, at uh, hanggang dito lang po yung uh, vlog ko. At uh, maraming salamat po. At uh, natapos uh, na natin yung ating uh, mga gawain. At uh, ito po, uh, ako po ay magpapaalam na. Maraming salamat po. Ang masasabi ko lang, God bless all. I love you all. Ingat-ingat tayo palagi. See you my next vlog. Bye-bye!